Humandusay sa kalsada ang trenta anyos na lalaking ito sa National Highway sa Barangay Taloy, Malasiqui, Pangasinan. Ang minamaneho nitong motorsiklo sumalpok sa kasalubong na S U V bandang alas diyes ng umaga noong Miyerkules, October fifteen. Ang rider nag-overtake sa sinusundan nitong sasakyan nang maganap ang insidente.
Parang nakagulatan na ho kasi itong motor overtake. Mabilis, siyempre pag nag-overtake ka, mabilis yan. Ibibilisan mo, hindi niya alam na may malapit ng kasalubong ka, gano'n. Ayun na ang nangyari.
Kinilala ang lalaking driver ng S U V na isang singkwenta y dos anyos na principal. Naitakbo pa sa pagamutan ng rider pero idineklara siyang dead on arrival dahil sa lala ng natamo nitong sugat.
Although may helmet siya pero wala talagang magagawa kasi malakas talaga yung impact. Halos durog-durog na yung motor at saka yung ah, S U V talaga na ano na yung gulong eh. Nasira na yung rim.
Dagdag pa ng Malasiqui P N P, accident-prone area ang nasabing bahagi ng kalsada.
Bago mag-curve yun, medyo mahaba-habang street yun, sir eh. Kaya yung mga sasakyan talaga, medyo mabibilis konti.
Mm, ah.
Bago dumating doon sa ah, medyo curve na konti yun.
Hindi na nagsampa ng kaso ang pamilya ng biktima laban sa driver ng S U V at idinaan na lang ito sa areglo. Charles Nicolimon, R N G News.